Good morning sa inyong lahat mga kababayan. Sa ngayon ay live tayo dito sa Paresan ni Madam Diwata. Dito sa may Diokno Boulevard, kung saan napakarami pa rin mga kababayan natin na gustong kumain sa Overload Pares ni Madam Diwata. Sa ngayon ay nakita nyo, napakahaba pa rin ang pila. Hanggang dulo yan, hanggang dulo ng Gil Puyat. Hanggang dito sa may pinakadulo talaga napakahaba pa rin. Kahit madaling araw na, tambak pa rin talaga yung tao dito na gustong kumain sa Overload Pares ni Madam Diwata. Kaya meron pa dito mga tindang mani, merong mais. Yan. Kaya marami kayong mabibili dito. Kaya sa ating mga kababayan na nandito ngayon, tiyaga pa rin na pumipila galing sa iba't ibang lugar sa Maynila. Yan, yung mga tao sa loob, napaka napakasaya nila. Pawis na pawis kumain dahil napakaraming tao sa loob, mainit. Pero kahit mainit, nagtsatsaga pa rin yung ating mga kababayan na pumila talaga upang kumain sa paresan ni Madam Diwata. Sa ngayon, may tinda rin dito mga yan, mga inihaw, mga inihaw na mga, ano to sir, pusit? Yan, mga pusit na inihaw. Kung gusto niyo kumain ng pusit na inihaw, mayroon din dito sa gilid ng paresan ni Madam Diwata. Napakasarap, amoy pa lang mabango. Kaya siguradong masarap na masarap yan. Meron din dito panindang kung sari-sari, mga soft drinks, candy, yan, mga tubig na malamig. Dito rin yun matatagpuan sa katabi lang ng paresan ni Madam Diwata. Ayan, ito ating mga kababayan sa ngayon ay nakapila pa rin. Nakapila pa rin sila sa ngayon. Uh, magandang umaga sa inyo lahat. Don't forget nyo pala to subscribe my YouTube channel, Doremon Travel Vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking channel. Suportahan nyo para ma-monetize na tayo, para makatulong din tayo sa iba nating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Magandang umaga sa inyong lahat. Hanggang dito na lang at hanggang sa muli. God bless us all.